Lumabas na po ang verdict ng MTRCB at ito po ang pinakaantay ng mga haters ng It's Showtime. Yung sinabi kong haters, yun talaga po yung totoo eh. Pero kung ibabalik niyo sa amin yung pagiging haters ng ibang programa, wala pong ganon sa hanay namin. Sadya lamang na kami po ay mga totoo at solid na fans ng It's Showtime, walang kondisyon, walang kapalit. Merong mga nasa social media na mga nagtatanggol sa It's Showtime, dapat lang yon dahil tama ang ginagawa ng It's Showtime. Meron naman sa kabila, nagdi-defend sa kanilang kuno, nagdi-defend sa kanilang mga idolo katulad ng EAT at TVJ. Walang problema rin sa pag-defend. Pero yung klase ng pag-defend kuno netong mga to ay hinahanapan ng butas ang alam nilang malakas at kinatatakutan nga ng kabilang programa. Ganun po ang nangyayari. Mantakin niyo ha, yung kabilang programa, sa dami na po ng narinig natin na kuno ay may mga troll army, na kuno ay may mga vloggers na inabutan at kinalabit para nga depensahan. Yun nga po, ang klase ng depensa na ginagawa nyo ay hindi naman talaga totoong depensa. Ang klase ng ginagawa nyo po ay maruming trabaho dahil kayo po ay naghahanap ng butas at kuno ay posibleng ikabagsak at ikasira ng kalaban. Hindi po yan patas na laban. Na ang ibig sabihin, takot yung kabilang programa. Na ang ibig sabihin, wala kayong totoong abilidad at kakayahan kaya hindi kayo kumpiyansa sa sarili niyo. Ganun po ang labanan ng mga desperado. Ganun po ang gustong laban or kayang laban ng mga desperado. Okay. So yun nga, suspendido na po ang It's Showtime ng 12 airing days. Pero yun nga, syempre may apila naman yan. So titignan natin kung ano ang mangyayari. Habang ginagawa ko to, alam ko ngayong araw, meron pa rin pong It's Showtime. Alright, so ito yon. It issued its decision to suspend the noontime show on Monday after several viewers lodged multiple complaints. Yun yung sinasabi nila eh. Yung multiple complaints ko no, galing sa mga viewers, galing sa mga netizens. Talaga lang, hindi naman kayo fans ng It's Showtime, pero bakit viewers kayo? Ang ibig sabihin, meron talagang grupo na naghahanap ng butas, okay, na gumagatong para dumihan yung kaisipan ng mga kababayan natin. And take note, naapektuhan ang MTRCB. Nadala ang MTRCB. Okay, sa utak niyo lang po yung sinasabi niyo kabastusan. Kayo po ang may malisya sa mga utak niyo. Alright, eto.
Tungkol nga ito doon sa July 25 episode kung saan nga kumain ng icing si Viceganda at si Ion. Ito, according to MTRCB's press statement, respondents may file a motion for reconsideration within 15 days after receipt of the decision. So yun po, kaagad-agad ay merong ihahain na motion for reconsideration ang kampo naman ng It's Showtime, ang ABS-CBN. Pero ito ang pinakamatindi. Akala nyo, yun na yun? Akala nyo matitinag at mapapabagsak ang It's Showtime? Yung ganitong laban, parang lalong inisip ng mga netizens na ay totoo nga, totoo ngang nangunguna, totoo ngang namumunga ng hitik ang It's Showtime, kaya binabato at hinahanapan ng kung anong pwedeng ikabagsak at ikasira. Ito po ay malaking indikasyon na totoo rin na nangungulelat. Okay, yung isang programa. Yun yung sinasabi ko dati. Ano ba? Mga inilalabas na survey, 'di ba? Sa Mega Manila lang. Abay, maglabas kayo ng survey, ratings, na sakop ang buong bansa. Alright. At makikita naman yan sa mga online views. So anyway, yun nga, hindi kayang pabagsakin, okay, ng nino man ang isang programa na katulad ng It's Showtime. Napakarami pong nagpapahayag ngayon ng suporta. Ito yung sinasabi ko dati na, nako po, ay kung sa tinatawag lang na loyal fans, loyal or solid supporters, yung mga fans at supporters na yan ng It's Showtime at ABS-CBN, ang totoong solid. Okay. Diyan yung nakahulma eh, yung salitang solid at forever kapamilya na tinatawag kahit anong mangyari na andyan. So mantakin nyo, tignan nyo po kung gaano katindi ang suporta, okay, ng mga fans, mga loyal viewers ng It's Showtime, naandyan at naandyan. Kahit anong mangyari, solid It's Showtime pa rin kami. Lilipas yan, laban lang, walang pwedeng magpabagsak sa mga katulad ng It's Showtime nga ipagpatuloy lang ang pagpapasaya sa mga kababayan natin. Patuloy na susubaybay, mag-aantay ang sambayanan, ang madlang people sa pagbabalik ng It's Showtime kung yun ngang 12 suspension days ay maipatupad. Pahinga, quality time. With family muna, it's okay, wala namang mababago. Yun yung napakagandang sinabi na itong isang netizen. Walang mababago. Meron mang mabago, siguradong mas darami, okay, ang mai-excite. Bakit binabato ang It's Showtime? Okay, anong meron dito sa It's Showtime? Siguro yung mga dating hindi naman talaga nanonood ng It's Showtime. Lalong, lalong mako-curious. And once you are hooked, once nakapanood kayo ng It's Showtime, you will be forever fan. Totoo yun.
Okay lang yan, di pa rin kayo masasapawan, It's Showtime ang number one. Totoo. Lalaban tayo or lalo ang It's Showtime, di nyo kaya pabagsakin yan. Every time na may tumitira kay Vice Ganda, if you notice, if you see that, lalo namang umaangat, namamayagpag, ang daming awards internationally at dito sa atin. Yun nga. Sa One Sport muna ako nood. Kapag mag-air ang It's Showtime, balik ulit kami. So you see, napakaraming komento po na nagpapakita ng suporta para sa It's Showtime at syempre kay Vice Ganda. Alam nila ang totoo. Alam nila na walang paglabag ang It's Showtime. Alam din nila na merong mga tao na sadya na ayaw lumaban ng patas, kaya gagawa at gagawa ng paraan para siraan yung kabila, ang It's Showtime. Good luck!